Yung mga idol, ilagay ko ng ano, sibuyas, luya, tapos tanglad ilagay natin, mga idol, kasi wala tayong ano, dahon laurel. Ito. Ano ba mo? Yan, sibuyas, bawang, saka bawang dyan na. Mikos-mikos na, mga idol, ito, ulam namin yun na chicken feet. Adobo sa gata. May ano, yan o. Suka, Datu Puti. Saka Coco Mama, mga idol. Saka ang pinakamasarap yan, Knorr Cube Chicken. Sa ano, plastic sa buong Knorr Cube Chicken, mga idol. Lagyan natin ang chicken feet, mga idol. Mga idol, oh. Adobo sa gata ito, mga idol. Bibili pa ako ng oyster sauce. Wala tayong oyster sauce, mga idol. Mikos-mikos, mga idol, para makuha ng lasa ng ano, Knorr Cube Chicken. <coughs> Tapos palambutin natin ng ano, yung chicken feet. Lagyan isang basong tubig para ano, para ano siya. May paminta ito, mga idol, lagyan ko ng paminta. Luluyan natin, mga idol, yung chicken feet, oh. Kita niyo, mga idol. Lapit ko pang kamera para makita niyo. Halo-halo ito, mga idol, para ano, masarap. Sawaan niyo tingnan. Ito ay ulam. Ito ang pinakamura ito, mga idol, chicken feet, 120 sa labas dito sa may inutangan, 140 ito, mga idol, utang kasi ito isang kilo. Dahil ito 1 kilo, no? Mga idol, oh. Pakapit natin lasa ng ano, Knorr Cube Chicken. Sa mga followers ko sa inyo dyan, maraming salamat sa pag-support. Kagaling ng trabaho, mga idol, pahinga konti, tapos magluto naman. Kahit titirahin ko pa yung ano, aming plato, tsaka magsaing pa, mga idol. Ano. Kita niyo, mga idol. Yummy ito, mga idol, yummy.